Ethics complaint against him?
Actually, hinihintay ho namin hanggang 12 midnight. Itong pag-submit sa amin, pagbigay ni Congressman Pido Garbin ng kanyang resignation, kami lahat ay nabigla sapagkat ang usapan, nakausap natin yung chair ng ethics na by tomorrow ay address na ng kanyang committee. At ang next step namin ay sana i-suspend namin si Congressman zaldy Co. At kung hindi pa rin siya makikipag-cooperate hanggang umabot na ma-expel. Pero naghain nga ng kanyang resignation. Kaya ang tingin namin dito ay bahala na ang Department of Justice at ganoon din ang ICI kung anong pwede nilang ipataw. Pero kailangan talagang bumalik siya sa lahat ng paraan na magawa. Dapat mapabalik siya at managutan siya sa mga issues laban kay Congressman Zaldy Co.
Magandang magandang gabi po. Kaninang umaga nagkaroon po ng meeting ang Committee on Ethics at tinalakay po namin ang bawat kaso na nakasampa po sa aming committee at kabilang na po dito ang kaso ni former Congressman Zaldy Co. Kanina po, nagkaroon po kami ng initial discussion at tulad ng nasabi po ni Speaker, handa po yung komite. Inaabangan po namin ang kanyang response by 12 a.m. midnight. And kanina po, naka-receive po kami ng letter kung saan ipinapahatid niya ang kanyang resignation.